Ayun po. Sa baba, yung tinira ko po na yon, dito po siya. Yan. Ito po yun yung sight nun. Yan, yung tinira ko po na yon. Okay? Kasunod po natin yung gitna. Ayun po, yung nakasabit sa gitna. Makita niyo po yung aking target. Yan, ayun po, ano, ayun. Ayun po yun, nasa gitna. Ayun. Ayun po, ano. Sight po nun, ay gitna rin, gitna. Ayan po, gitna. Gitna siya. Yan. Yun naman po kasunod, yung nasa taas. Makikita niyo po yung nasa taas na yun. Yung kulay apple green, yun po yun. Kulay apple green. Okay?